Ayan, bili tayo ng taho. Ang taho, boss. Shout out ka naman.
Shout out, boss. Na nagbabag ka man.
Benteng taho.
Taho sa umaga.
Sa Baguio, may flavor pa, no? Ba't dito sa kwan?
Original lang dito, kaya hindi namin maano yung ano. Taho. Thank you.
Ayan, oh. Dami mo ng koleksyon na, boss.
Yeah. Para maipon.
<laughs> NOYPI VLOG.
<laughs> Thank you.
Sige, thank you. Ayan, oh, yung taho natin. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ayan mga Kanoypi, palabas pa lang kami ni Mia. Alright. Pinapainit ko na lang yung makina niya. Ganyan. So, ayos na ayos si Mia mga Kanoypi. Araw pala ng Sabado, mamamasada na naman tayo mga Kanoypi. Hopefully ngayong araw, makarami na naman tayo ng pasada. No? Thank you so much nga pala sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin. At para sa pamilya ko lahat yung ginagawa ko na to. Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga Kanoypi. Samahan nyo na naman ako ngayong araw. Let's go! Sa mga hindi ko pala nabanggit na shoutout kagabi, at abang-abang lang na ma-replyan yung mga comment nyo mga Kanoypi. Sa susunod nun, shoutout ko na yung mga pangalan nyo. Kaya tiis-tiis lang mga <laughs> Kanoypi, no? Okay? Yeah, labas na tayo mga Kanoypi. Bali, nakasapatos ako ngayon kasi sobrang init talaga mga Kanoypi. Mainit na ngayong panahon, sumasabay yung init ng makina. Hindi naman ganito dati si Mia eh. At hindi masyadong mainit yung kanyang makina. Sa sobrang init lang talaga siguro, kaya kahit yung makina ni Mia, sobrang init na rin. Kaya kailangan kong magsapatos at magpantalon para ano, hindi masyadong mainitan mga Kanoypi. No, kailangan nating mag-safety parate. Ayan mga Kanoypi, papunta na naman tayo dito sa AGL. Sana walang tricycle dyan.
Morning, sir. Oy, dalawa mga kanoypi. May tricycle na agad. Nakalis na rin mga kanoypi. May pasahero na siya doon. So tayo na yung mag-aantay ng pasahero natin. Ayun no. Kaalis na sila. Buti na lang kahit Sabado marami pa rin pasahero, no? Hopefully talaga na makarami tayo ngayong araw. Kahit saan, ihahatid ko yun. <laughs> Ayan mga kanoypi, may binamano na tayo. Tara madam. Kaya Uncle. School. Rest muna tayo. Unleaded full tank.
Unleaded, sir, full tank, sir. Go down si ano, ilang.
Mababaw lang yan. 180.
Ito, sir. Resibo, sir.
Hindi na. Alright. Hindi ko lang alam kung anong occasion ngayon dito sa ano, sa elementary mga kanoypi.
Ayan, kumita tayo ng 30 pesos mga kanoypi sa unang pasahero natin. Buena mano! Ayan, bili tayo ng taho. Ang taho, boss. Shoutout ka naman.
Shout out, boss. Na ay babag ka man.
Ha? Oh, sticker, boss.
Ang tanong. Ang tagal ka na rin nag-ano.
20. Oo.
Nagdonate. Once na magmadali kasi kami, ilalagay namin yan.
20 taho.
Taho sa umaga.
Sa Baguio, may flavor pa, no? Ba't dito sa kwan?
Original lang dito. Kaya hindi namin mano yung ano. Taho. Thank you. Didikit ko yan dito. Sarap. Ano, collection.
Oo.
Pag collection.
Ayan, oh. Dami mo ng koleksyon na, boss.
Yeah. Para maipon.
<laughs> NOYPI VLOG.
<laughs> Okay, thank you.
Sige, thank you. Ayan, oh, yung taho natin. Mainit-init pa, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Dito sa may puting kotse. Ayan. Saan tayo bayan?
Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ni Madam ng 50. Thank you, thank you. Pre. Ayan, pila ulit tayo sa AGL mga kanoypi. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Sa Generika po.
Tara.
Doon sa may,
Yung banda tayo.
CR.
Di plaza. Ay, di kwa public. Batog na. Talikodan natin. Ah, sige. Ayan mga kanoypi, naihatid na natin yung tatlong pasahero natin. Isang SM, isang dito sa may Generika. Ayan. Yung binaba natin sa SM nagbigay ng 20. Yung binaba natin na dalawa dito nagbigay ng 50. Alright, di ba? Tuloy-tuloy lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bale kakatapos ko lang kumain at nagpakain sa aking mga alaga. So papunta na ako agad kay Madam Luz dahil siservisan natin ngayon. Dadalhin natin dyan sa ano, sa SM. May bibilin daw mga kanoypi. So tara na, at anong oras na mga kanoypi. Let's go, samahan niyo ako. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kay Madam Luz.
Masiservisan na natin ulit siya. Yan. Madam.
Kunin mo ito ah. Dadalhin natin kay Raymond.
Okay po.
Kasi walang butas.
Ito po, madam.
Oo. Sandali, iihi lang ako mabilis.
Ah, sige po.
Lalabas na ako.
Okay po, madam. Ayan, service natin si Madam Luz, mga kanoypi. Pumunta siya dito sa Halamanan.
Walang nagtitinda ngayon, ano?
Madam?
Diba? Walang nagtitinda dyan ngayon.
Ay, wala po ngayon, madam.
Ay, pag maaga ako matapos, ite-text kita.
Oh. Ah, sige po, madam.
Punta kasi ako sa bangko at saka sa skin, ano.
Opo.
Pero usually baka 12 to 1. Basta pag maaga, magte-text ako ng alas 11 kung alas 12.
Sige lang po, madam. Opo.
Pag alas 12, text kita alas 12. Pag ano, 1, okay?
Hello na. Ah, sige po, madam. Okay po. Ayan, mga kanoypi, balikan na lang natin si Madam Luz mamaya dito sa SM. Kaya may pasaheros tayo sa kabila, mga kanoypi.
Uncle sa Arnex ko.
Tara. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasaheros natin dito sa Central.
Nagbigay naman siya ng 30. Yung kanina doon sa ano, yung isang hinatid natin, nagbigay naman ng 50 mga kanoypi. Kaya naka 80 pesos na naman tayo. Ayan, tuloy-tuloy lang mga kanoypi. Sipag lang.
Ang tawad.
Ah, sige madam. Thank you, madam.
Thank you po.
Thank you. Thank you. Nandito na ako kanina, madam. Umikot lang ako. Wala na kayong bibilin, madam.
Oh, eto.
Madam.
Antayin mo akong makabuksan ko yung ano, ha? Buksan ko yung, ano tawag dito?
Pintuan.
Pintuan. Ay, ang init sobra. Hindi ako. Kahit papaano nakakaganda ng bahay, may halaman.
May kamatis pa kayo dyan, oh.
Oh, yung mga buto kasi pag ano, tinatanggal ko yung ano tawag dito. Okay, thank you. Siguro may isang service pa ako sa'yo, no?
Oh.
Pwede pa ba yun? Yung binayad ko?
Sige, ayos lang, madam.
May isa pa?
Oh.
Isa pang service.
Opo.
Thank you. Tawag na lang ako, ha?
Sige, madam.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin si Madam Luz. Katulad kahapon, yung binigay niyang 500 sa akin mga kanoypi. Nandun na yung pasahe niya ngayong araw na to. So ngayon, hanap na tayo ng ibang pasahero mga kanoypi. Ayan. Sobrang init na naman ng panahon mga kanoypi. Sana may ma-pick up tayo dito sa AGL na long distance mga kanoypi. No, pila tayo dito. May nauna ng isa. Ha! Ayan mga kanoypi. Sa wakas, nakabiyahe na rin itong ano, itong sinundan kong tricycle. Ayan. Ako na rin yung susunod na magkakarga. Tapos nandun pa si paring Jonas oh, sa kabila. So ganyan, dito kami nag-aabang ng mga pasahero mga kanoypi. Dito kasi malilim na part. Ayan, may kahoy dyan oh, umbrella tree. Doon sa kabila may umbrella tree din. Kaya nandun siya na nakapark ngayon. So tayo, mag-aantay tayo ng pasahero dito, no? Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Saan kaya to? No? Tara sir.
Lang talaga.
Saan kayo sir? Ay sir.
Swimming pool. Ano, saan? Saan?
Ayan mga kanoypi. Naggarahe na ako dahil walang pasaheros at ang daming tricycle mga kanoypi. So, ayan. Nakabili ako ng pandesal. Bumili ako ng karne ng manok at itlog. Yung itlog, pang umagahan. Yung manok, piprito na yung misis mamaya. So, yan na naman yung ano, yung naging video natin ngayong araw mga kanoypi. Thank you so much dahil nandyan pa rin kayong sumusuporta, nanonood at sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat mga kanoypi. So kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.